Naghahanda na rin ang lalawigan ng Pangasinan sa na nagbabantang pananalasa ng Bagyong 'Igme. Iniulat ito ni Pangasinan 2nd District Representative Paul Bataoil kaugnay ng inaasahang muling pagbaha sa kanyang probinsya sakaling umiral ang masungit na panahon. Ayon sa mambabatas, katulong ng pamahalaang panlalawigan ang mga samahang sibiko. Kabilang sa isinasagawang paghahanda ang pagkukumpuni ng mga dike at daluyan ng tubig.
Kami ang napuruan eh. Kasi dito yung catch basin eh. So lahat ng mga overflow ng nanggagaling sa Tarlac, nanggagaling sa San Roque Dam, nanggagaling sa bundok ng Mangatarem, Aguilar at saka ng Bugallon, Labrador, pupunta dito sa 2nd District. Tapos aagos yan palabas ng Lingayen Gulf. Kaya dito ang pinakahuli na baha. Pagka yung mga ibang mga karatig districts ay tapos na yung kanilang mga baha, dito sa atin ang pinakahuli. So we still have some mga evacuation centers, particularly here in Lingayen. Kaya ang ginagawa ko ay pinupuntahan ko isa-isa itong mga evacuation centers na ito at saka nag-distribute kami ng mga relief assistance. I would like to commend the DSWD, no? Ang ganda ng performance ng ating DSWD dito with the Director Castillo, Regional Director ng DSWD Region 1.
Tatlong government offices ang nasunog kagabi sa Cebu City. Bandang alas 10 kagabi nang matupok ng apoy ang Cebu City Agricultural Department, Cebu City Research Management and Development Center at ang Barangay Health Center ng Barangay Taptap. Ang mga nasabing tanggapan ay pawang nasa unang palapag ng isang gusali. Ayon sa gwardiya ng nasabing gusali na si Glicerio Sardoncillo, nagsimula ang sunog sa Barangay Health Center. Isang pagsabog umano ang kanyang narinig mula sa Barangay Health Center bago kumalat ang apoy sa katabi nitong dalawang tanggapan. Samantala, tinatayang aabot naman sa 700,000 piso ang halaga ng napinsala ng sunog. Sa ngayon ay patuloy ang sinasagawang investigasyon.